Anong ganap sa mundo ng showbiz? Matapos ang isyu ng paghihiwalay nina Dominic Roque at Bea Alonzo, lumitaw ang iba't ibang spekulasyon ukol sa dahilan ng kanilang paghihiwalay. May lumabas na alegasyon na ito'y dahil sa isang third party na di umano'y isang male politician. Iniulat ni Cristy Fermin na umano ay inimbestigahan ng pamilya ni Bea, at natuklasan na ang high-end na condominium unit ni Dominic ay nakapangalan sa nasabing male politician. Isang blind item naman ang kumakalat sa isang popular na showbiz site na nagdulot ng spekulasyon mula sa netizens. Ayon sa blind item, nahuli ng female personality ang kanyang dating kasintahan kasama ang naturang politician kaya't nagkaroon ng paghihiwalay. Hula ng mga netizen ay ito ay tungkol kina Bea at Dominic. At umano'y si Congressman Suntay ang third party na siyang may-ari rin ng Clean Fuel na ine-endorso ni Dominic. Ngunit may ilang nagtangkang hulaan na si Mayor Bullet Jalosjos ang politiko sa kwento. Isang Showbiz Update YouTube channel ang nagbahagi ng mga larawan nina Mayor Bullet Jalosjos ng Dapitan at Dominic sa kanilang mga biyahe. Tila nagbigay naman ng sagot si Mayor Bullet sa mga chismis na nag-uugnay sa kanya kay Dominic Roque. Sa gitna ng issue, nagbahagi ng mga makahulugang post si Mayor Bullet sa kanyang Instagram stories na tila sagot sa mga paratang laban sa kanya. May pa-condo program pala si Mayor, di naman ako aware. Ayon sa kanyang post, sinundan ito ng isang pahayag na malinaw na biro. O yung mga BF dyan, pwede nyo na ipasama sa akin mga GF nyo. Ayon sa isa pang post ni Mayor Bullet. Sa ngayon, wala pang pahayag si Dominic Roque ukol sa mga chismis na nag-uugnay sa kanya sa politiko. Kung nagustuhan mo ang content na ito, huwag kalimutang mag-subscribe, at i-click ang share, like, at i-comment ang inyong opinion.